Five, four, three, two, one, action.
Babae. Isang salitang mayroong maraming kahulugan. Tao na siyang nagsisilbing simbolo bilang ilaw ng tahanan. Kinagawian na natin lahat ang kaalaman tungkol sa gawain ng isang babae sa lipunan. At syempre, ang kaalaman na ito ay tila ipinako na ng kultura sa ating mga kaisipan. Halina't ating tunghayan ang dahilan kung bakit nga ba ginagawa ng isang babae ang isang partikular na gawain sa loob ng tahanan. Bakit nga ba babae ang naghuhugas ng pinggan? <laughs>
Utang na naman! Wala na ba kayo ibang naatupag? Ikaw sabi mo sa Lunes ka magbabayad. Martes, Miyerkules, Huwebes. Bakit ang petsa na?
Wala pa nga.
Bigyan mo kami.
Ano nyo na pagbigay ko sila?
Minsan lang naman eh.
Lapit na sweldo, quinse na sa next week.
Oh, eto ah. Eto na yung huli niyong bote. Hanggang hindi pa kayo nagbabayad, hindi ko kayo bibigyan ng panibagong bote.
Ay kaya, mahal na namin eh.
Parang wala kayong mga asawang naatupag.
Ba't ako mahihiya doon? Eh ako nga pa, eh paalamunin ko nga lang yun eh. Alam nyo ba mga pre, isang tingin ko lang doon, tiklop na siya!
Tiklop ba? Pare, wala ka pala sa akin eh. Ako, isang pitik ko lang. Lahat gagawin niya, may inuman pa at, at pulutan.
Pare, mga Juding talaga kayo eh. Tignan niyo ako, pagpasok na pagpasok ng bahay ko. Tapos agad, para akong hari, may tagahilot pa ng paa.
Ay, pare ko.
Eh,
Ikaw, Ugo!
Mga pare, ako ba tinanong niyo? Kaugong is my name. Ako? Wala yung mga pagkalala.
Pare, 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 wait, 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 wait. Tignan mo. Chicks, oh. What? Init?
Ito, pare.
Chicks!
Masyadong dumikit, matutulog ako.
Aling Nena,
Ay, sabi ikaw pala. Ano yun?
meron po ba kayong isang bar ng perla?
Ah, sorry lang. Pero ito.
Tayo. Salamat.
Sabihin ang sukli mo!
Ah! Talaga nito. Sa bed.
Bakit po?
Dito nga pala.
Salamat. Napakaswerte naman po ng asawa niyo, Kaungkong.
Wala akong asawa.
Una na po ako.
Ay.
Kanji! Nasaan yung pagkain ko? Nasaan yung pinaluto ko? Gutom na gutom na ako! Pakainin mo ako ngayon din!
Uy, pare!
Pare Cardo.
Wala ka talaga yun.
Ano?
Dodong! Nasaan yung pinamili mo?
Ito po.
Umuwi ka na nga!
Uy, sige mo, pare.
Ang laki tapos ang...
Pagluto ako!
Uy, sige na, sige na.
Bye, Dots. Ay nako, pare.
Ano naman?
Wala sinabi si Pare Card tsaka si Pare Dots. Kita mo yung tiklop daw. Alam mo, Lin? Si Pare Dots. Diyos ko. Isang pitik lang. Eh, pumitik nga lang si pare. Walang nangyari.
Bakit ganun?
Kung ako sa'yo, pare. Simula ka nang matakot sa misis mo.
Pare, nakita mo na ba yung asawa ko? Hindi ako natatakot doon.
Hoy, Bartolome!
I told you, baby girl.
Ik ikaw? Hindi ka takot, ha? Nakapaglaba ka na ba? Pinaliguan mo na ba si Junjun? Umuwi ka na nga!
Come here, baby girl. Pare Card, si Pare Dots, saka si Pare Parts. Walang sinabi sa pagkalalaki ko. Mga under yung mga yun eh. Ako hindi ako under. Go.
Sa bayan ng Santa Ines ay may nakatirang mag-asawang nagngangalang Hugo at Imelda. Meow! Sa tuwing sila ay kakain, ay lagi na lamang nilang pinagtatalunan ang paghuhugas ng pinggan. Kung tatanggi si Hugo, pagagalitan siya ni Imelda. Meow!
Kung ano-anong pangalan ang tinatawag niya kay Hugo. At kung sasagot sa huli, tutugisin ni Imelda ang pobre si Hugo ng walis tingting. Tatakbo naman ito papunta sa kumpadre at doon, doon siya magpapalipas ng gabi.
Kaya't nakasanayan ng tawagin ng mga magkakapitbahay ang bugnuting si Imelda ng Kamaldang.
At si Hugo, naka... Hugo! Walang yakang pusa ka! Apat may balak pa yata kayo na ulamin namin!
Ay naku, Maldang! Mainit na naman yung ulo mo! Pati yung pusa eh, pinapatulan mo!
Nauurat kasi ako kay Ugong eh. Kakain na nga lang, kubad-kubad pa. Eh pati yung garado nandun lang sa sabuan eh. O baka nandun na naman sa tindahan. Naku, yung asawa ko! Dahil pang babae, kung makapagchismisan.
Hayaan mo na yun. Pagod lang siguro yun. Mas, hindi pa nga tayo makatapos dun sa ginagawa natin. Saka maaga pa naman para magtanghalian.
Eh, wala naman siyang ibang ginagawa pagkatapos niya mag-araro sa bukid ah. Ako nga, pagod na pagod sa gawaing bahay. Lahat-lahat na! Araw-araw pa! Naku, yung asawa ko! Makikita niya talaga pagdating niya! Ay, nako!
Ay, baby. Baby girl, dito na tayo sa bahay. Papatunayan ko sa'yo hindi ako under. Sasabihin ko sa kanya, hindi ako nahuhugas ng pinggan.
Wow.
Gutom na gutom na ako! Hoy! Pagkain na ba?
Ah, ah, sige, mauna na kami, Mare. At maghahanda pa kami ng tanghalian.
At saan naman ang galing ang magaling kong asawa? Nagsabong ka na lang, ano? O baka naman ng babae ka?
Pwede ba? Kumain na lang tayo. Kung nagutom na ako eh.
Hoy, may gusto ka ba sabihin? Kanina ka pa dak ng dak, ah.
Ayoko nang mag...
Ha? Ang sama? Hindi kita maintindihan?
Ang sabi ko, ayoko nang mag...
Ang hina naman eh. Naku! Basta ikaw ang maghugas ng pinggan, ha?
Ang sabi ko, ayoko na maghugas ng pinggan.
At sino maghugas ng pinggan, Abet?
Ikaw! Tagalog na yun para maintindihan mo.
At ano naman gagawin mo, ha? Sino? Sino? Sino dapat maghugas ng pinggan?
Ikaw ang babae, di ba? So, dapat sa trabaho.
At ano naman gagawin mo nga pagkatapos mo maitali ang kalabaw mo para manginain? May lata ka na lang! Mahirap na ba yun? Ako na nga nagluto! Naglaba! Naglinis! Pati paglalampaso, ginawa ko na! Eh parang mas mano pa nga yan si Bebelin kaysa sa akin eh.
Di si Bebelin. Si Bebe Girl.
Ikaw talaga, dami-dami sinasabi. Ayaw mo na maghugas ng pinggan, nasaan na ba yun? Nako! Naku, makikita mo! Alis dyan! Labas dyan! Wag! Ya ka lalaki ka! Lumabas ka dyan!
Wag!
Lumabas ka dyan!
Huwag mo akong balusin.
Labas!
Teka lang.
Labas sabi! Ayaw mo lumabas?
May naisip na akong paraan para maayos to.
O ano yun? Ano yun? Labas!
Tabi mo muna yung walis. Tabi mo muna yung walis.
O yan, o! Ano sabihin mo?
Ano ba? Magkasundo na tayo. Alam mo,
Ano ba?
siopaw na binasa, balut siyang panis, nilalanggam na puto, at sirang buko.
Wala na lang dyan.
Sinabi ko, ang salita umpisa, nagsalita ka, ikaw palaging maghuhugas ng pinggan.
Ganun lang? Kung sinong maunang magsalita, siya maghuhugas ng kutsara, ng tinidor, pati itong kutsilyo.
Yeah. Oo, tama ang narinig.
Pag nagsalita ka, isang kataga, sa akin, sino man, o saan man, kung siyang palagi naghuhugas ng pinggan.
Aba! Madali lang yan eh! Eh ako nakakatagal ako nung di magsalita kahit isang linggo pa. Eh ikaw nga, pati si Bebe, nung kinakausap pa.
It's not Beverly. It's Bebe Girl.
Ay, naku! Ewan! Oh. Pagulto.
Sisiw lang naman, di ba?
Ah, naku naman!
Handa ka na ba?
Asus, handang-handa na ako, oh.
Pwes, simula na natin.
Yeah.
Isa!
Ni!
Tatlo!
Bisa!
At sila kapwa tumahimik. Nagtitigan sila sa harap ng lamesa na may isang libang hugasin, plato, baso, at kutsara. Natatakot silang iwan ang isa't isa na baka isa sa kanilang magsalita.
Meow! Ang pusa na tila naghahanap ng pagkain. Sino man kina Kaugong at Kamaldang ang hindi nagbigay pansin sa kanya niya. Ipinalagay ni Kaugong na walang nangyayari. Kaya naman, ang ginawa niya ay hinayaan niya na magkaroon ng ganitong klaseng paligsahan. Yan na, halos namumugto ang kanilang mga mata sa pagtititigan. <laughs>
Biglang naluha ang dalawa. Basang-basa na ng pawis ang kamiseta ni Kaugong. Tumulo naman sa pisngi ni Ka Imelda ang kanyang pawis. Pumatak na pumatak sa kanyang dibdib. Hanggang may kumatok sa kanilang pintuan, si Margarita, ang malandi nilang kapitbahay.
Oh my God, Mare! Ganito ba yung lugar niyo? Napaka-simple. Tara na yung bahay over there, Mare. Ano ba yun?
Hmm.
Wag ka! Yan yung bahay ng one and only true love kong si Ugo!
Oo! What are you going to do? Grab the opportunity before it's too late.
Tama, Mare.
Eh, may epal siyang asawa, si Maldang. Gusto mo yan?
Ay, naku, Mare. Do not give up. Today is the day.
Oo nga.
Mare, good luck to it.
I will do my best.
Ay! Mare, sundutin namin. Bye-bye.
Maldang? Maldang! Para naman ang plancha niyo! Maldang! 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 Ano ka? Baka naman wala si Maldang, pero nandyan si Ugong. Ugong! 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 Ugong? Baka naman walang tao dyan! Eh, bukas nga eh, oh! Ugong! Kunin ko na nga lang yung plancha. Mare! Diyan pala kayo! Hindi niyo ko pinapansin. Kanina pa ako nagtatawag sa inyo. Mare! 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 Sagutin mo ako! Pero plancha! Oh? Uy! Bakit di ka nagsasalita? Ugong! Mare! Pero plancha! Mare! Ay!
Nagkagulo ng bahagya ang mga magkakapitbahay. Isa-isa nilang pinagsumikapan na makapagsalita ang mga mag-asawa, ngunit wala pa rin nangyayari. Binanaan ni Kamaldang si Kaugong at Pagkaray pumikit. Alam niya na pumikit ang kanyang asawa upang iwasan ang mga usiserang kapitbahay. Ipinikit na lamang din niya ang kanyang mga mata. Ngayon naman, ay hindi makaalma si Kamaldang na iritang irita sa pakikialam ni Margarita na natataranta pa rin. At patuloy ang paghimas.
Sa braso ni Kaugo! <laughs> Nagtulog-tulugan. Natulog-tulugan na lamang siya. <laughs>
Nako! Sabihan na ata yung mag-asawa. Kailangan natin humanap ng albularyo.
Albularyo? Albularyo? Albularyo makamo? Ora mismo!
At, at nariyan na ang albularyo!
Oppa Gangnam Style.
Sila ay nakulang!